Yalla! <laughs> Yalla! <laughs> Wajid sa? Punta tayo sa mall, mag-grocery. Ayan guys, alis tayo. Punta tayo sa grocery store.
إقامة أنت مجبور.
Ayan, maingay yung aming driver. So, ang oras dito guys ay 9 ng gabi. So, kaya yan oh. Maliwanag sa labas kasi ang daming ilaw. Ayan guys. Nag-stop tayo saglit kasi traffic. Punta tayo doon sa malaking mall sa Al Amr. So, ayan.
TikTok
Ma-traffic.
ليه؟ سوي تيك توك. أول جوي هذا ماما مها بيت هذا اركب سيارة على طول سوي تيك توك.
Ganito kabisi ang kalsada pag gabi guys. Pero pag araw, hindi masyado kasi hindi sila lumalabas lalo na ngayon tag-init. Tulog sila guys, nasa loob lang ng bahay. Pero pag gabi, ayan, lumalabas sila. So, malapit na tayo sa pupuntahan natin guys. So, ayun yung may blue na ilaw, doon tayo pupunta. Lapit-lapit na tayo guys. Dito na kami guys.
كويس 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 ما في كويس طبعا.
Ayan. Ayan. Al Amr. Sa Al Amr kami magpunta.
واجد جامعة علامي أنا باب وقف.
Papasok. Maingay yung driver namin guys kasi maghanap daw siya ng parking kasi full ang parking.
ما في
Full ang parking. So bababa ako guys kasi maghahanap siya ng parking.
parking.
So guys, nakakuha na ako ng aking cart. So, ayan, may bagong open na dito na para sa pangbata na mga stuff.
So guys, nilabas ko yung aking lista para hindi tayo mahirapan mamili. Ayan. Yan yung mga bibilhin natin. So, let's go guys. Ayan, bili tayo ng bigas. So, bibili tayo ng pasta. Ng Gogi pasta. Bali, apat ang kunin natin. Ayan, kukuha tayo ng perfecto guys. So, ayan, dalawa. Ayan guys, bili tayo ng noodles. So guys, magantay lang ako kasi naghingi tayo ng tulong sa ano dito. Naka-assign ng isang karton na Indomie Abyad. Isang karton na noodles white ang pinapabili ni Madam. So, antay natin kasi naghingi ako ng tulong. Kuha tayo oil guys. Ayan. So, ito yung hinahanap ko. Ayan. Kuha tayo. Daming tao guys. Dito tayo sa mga biskwit guys.
Ayan, bili tayo para sa ating cake. Bili tayo asin. Bili tayo ng table salt. Dito ako sa mga Arabic spicy guys. Mga spices na naman ang ating bibilhin. Dito tayo sa mga tortilla wrapper. Ayan. Bigat na guys ng aking dala, oh. Lapit na mapuno. So, bili tayo ng tinapay dyan. Ayan, nakabili. Dito tayo sa mga karne guys. Bili tayo ng giniling na beef. Dito tayo sa mga butter guys. So, hanap tayo ng maliit na size kasi yun ang pang-almusal. Pang-almusal nila, madam. Bili tayo ng beef pastry para sa sweets ni nanay. Bili tayo patatas na pang price ng mga alaga. So guys, dito na ako sa mga vegetables. Bili tayo vegetables guys. Yan, ang lalaki ng sili. So, ayan guys. Daming saluyot. Ito, oh. Kinakain nila ito dito guys. Lagay sa salata. Dito tayo sa may mga prutas guys kasi bibili tayo ng strawberry. Aking pinamili oh. Nagpipila na ako dito sa counter. Napuno yung aking kariton. Ayan.
Kami pamili. Wen sayara inte?
تعال أنا ورا.
Okay. Ayan, tinutulak na ng aming driver. Galit. Nabigatan yata. Nakabayad ako ng 1,035 riyal. Lahat. So, bali 1,000 lang yung pinadala ni Madam na pera sa akin, guys. So, inabunuhan ko na lang kasi i-refund niya rin yan. Yala! <laughs> Yala! <laughs> Wajid sa? So, ayan guys, pauwi na tayo. Ang oras ngayon ay 11. Umalis kami kanina ng 9 p.m. So, 11 na ngayon. Nasa daan na kami. So, bali, i-arrange ko pa to. Yung mga dapat ilagay sa ref, yung sa freezer para hindi masira. Ilalagay ko pa. So, bali, baka abutin ako ng 11:30 or 12 bago makauwi. So, ito yung resibo natin guys. Nakapamili tayo ng 1,035 riyal. So, nasa 17,000 pesos yun. So, thank you so much for watching guys. Bye-bye!